Noong November 28, 1974, ipinanganak si Alan Pineda Lindo, na kilala bilang apl.de.ap, isang Filipino-American rapper, singer at record producer sa Angeles City, Pampanga. Siya ay isang founding member ng hip-hop group na Black Eyed Peas. Bata pa lang si Pineda, isang oras ang biyahe sa jeep ni Pineda papunta at pauwi sa kanyang paaralan at tinutulungan ang kanyang pamilya na mabuhay sa pamamagitan ng pagsasaka ng kamote, mais, tubo at palay. Ang Pearl S. Buck Foundation, isang organisasyon na nakakahanap ng mas maayos na pamumuhay para sa mga batang inabandona o naulilang mga batang Amerikano, ay itinugma siya sa isang sponsor na nagngangalang Joe Ben Hudgens, isang abogado, sa pamamagitan ng isang dollar a day na programa. Siya ay unang dumating sa Estados Unidos sa edad na 11 para sa paggamot para sa nystagmus, isang hindi sinasadyang paggalaw ng mga mata. Pagkatapos ng isang paglalakbay sa Disneyland, ipinahayag ni Pineda ang kanyang interes na manatili sa Estados Unidos. 3 taon pa para opisyal na ampunin siya ni Hudgens, ngunit nang siya ay edad 14 ay lumipat siya ng permanente upang manirahan sa kanila. Sa Los Angeles, nag-aral si Pineda sa John Marshall High School, kung saan nakilala niya si William Adams, o mas kilala bilang Will.i.am, ang pamangkin ng roommate ni Hudgens. Nagkaroon ng musical friendship ang dalawa na kalaunan ay naging pundasyon ng hip-hop group na The Black Eyed Peas. Marami pang kwento ng nakaraan na humubog sa kasalukuyan ang ating babalikan dito sa ANKN. Araw Ngayon, Kwento Noon.
Ayun! Happy birthday!
Happy birthday, Apple di
Apple di Up, Apple di Apple di Up.
Oo. Oo, nakalimutan.
Bebo, bebo, be. Di ba yun yung kanta niya?
Oo.
Bebo, bebo, be, bebo, bebo, be, be. Ah, sample yung mga ka-MB.
Oo, pero kailangan may sayaw.
Oo, kaya, oo.
Oo, sayawan mo.
Bebo, bebo, be, bebo, bebo, be, bebo, bebo, be.
Oh.
Okay, ah. Ah!
<laughs> Lost.
Filipino!
Oo.
Filipino!
<laughs>
Ah!